Yan. Hindi po natin tinanggal. Mas mapeperwisyo po kayo. Nakaharang sila.
Pero wala kang relasyon din eh.
Wala po. Hindi ko po tinulungan. Mas maabala ko kayo. Nakaharang sila dyan.
Hindi ako naniniwala sa inyo.
Dapat pala, ibalik mo na lang. <laughs> Nagagalit pa sa akin si tatay. Okay na po yun, para hindi po sila nahirapan. Hindi na pa po nila inaangat, sir eh. Eh, nasira daw yung harapan niya. Tinulungan mo na. Saan nakakita, tumulong ka na. Parang masama ka pa. Eh sabi ko, anong gagawin natin? So yun na nga guys, dahil papunta tayo ng birthday sa Laguna at nag-decide tayong dumaan dito sa Marilaque Backdoor. Kaya naman habang binabaybay natin tong lugar ng Baras Rizal, eh may nadaanan tayong multicab na nabalahaw dito. So para silang mga nagkakabit ng internet or telepono, hindi natin alam. So nalaglag na yung gulong nila sa kanal at kumalang na yung mismong chassis nila sa ilalim. Kaya naman kahit anong gawin tulak nila or abante, eh, nakahang na yung gulong nila at di na sila makaalis. Kaya naman ginilira natin, kinausap natin kung ano may tutulong natin dahil dala natin yung F J Cruiser, pwede nating hatakin gamit ang winch. At ito na nga yung mga susunod na nangyari.
Ah, may ginagawa kayo dyan, kuya. May ginagawa kayo.
Oo, sa unahan pa po sana. Tumigil lang po kami dito.
Paparada sana kayo.
Pag ano ko, lalim pala nito. Diretso ko pa, nakala ko merong akyat. Lalim na pala nito.
Kung meron ka sanang bato.
Oh, meron po. Ha?
Oo, kung batong malaki, tapos ikakalang mo doon, makakaakyat yan.
Diretso mo lang, Manibela. Yan. Kasi aangat na dito eh. Kanan mo, kanan kung kaya. Kanan, kanan, kanan. Kanan, kabila. Ayan, pwede rin.
Yan! Ayan, lagyan ng bato.
Oo. Sige, nakaangat naman yung gulong eh. Testing mo.
Bakit natanggal dahil lang?
Hindi, kailangan pa yata ng bato, isa.
Hindi po kasi niya kita, sir. May tubig po eh. Wala na po tayo magagawa, sir. Kaya tinutulungan na lang natin.
Talaga wala magagawa. Kaya nga sabi ko,
Hindi, tinutulungan ko lang din po sila, sir. Kapadaan lang ako. Hindi, okay na po. Nakaangat na ilalim, sir. Nahatak ko na po eh. Nahatak na po namin mula doon eh.
Wala mangyari.
Kailan todo kanan na. O, tulad dito. Todo manibela kanan. Kanan, kanan, kanan! Kaliwa ba? Kanan, kaliwa. Kanan, kanan, boy. Kanan mo, boy. Kanan, kanan. Sige. Sige. Kanan. Kanan. Yan. Sige, wag mo.
Tama-tama yun.
Mabulubulin. Dapat muna. Yan. Okay na. Hindi po natin tinanggal. Mas mapeperwisyo po kayo. Nakaharang sila.
Pero wala kang relasyon din eh.
Wala po.
Eh kung hindi ko po tutulungan yan, sir, baka hanggang bukas sila dyan.
Eh, palagi nga hari ang tinutulungan, kaya nga kami eh.
Pag hindi ko po tinulungan, mas maabala po kayo, nakaharang sila dyan.
Hindi ako naniniwala, hindi ako naniniwala sa inyo. Yan, inaangat namin.
Dapat pala, ibalik mo na lang. <laughs> Nagagalit pa sa akin si tatay.
Hindi ako nagagalit. Sinasabi ko na, ikaw na. Sir, okay naman yung nangyari, sir. Ano, inahatak naman. Ha? Okay naman ginawa ni sir. Dahil inahatak naman. Oo nga.
Okay na po yun, para hindi po sila nahirapan.
Kasi kung iangat po namin, mahirapan po.
Hindi na pa po nila inaangat, sir eh.
Isa pa. May tubig, may kwento na tubig. Thank you, sir.
Sige sir, mag-ingat kayo sir. Eh, nasira daw yung harapan niya. Eh, sabi ko, kahit naman po hindi ko tulungan niya, sira na talaga yan eh. Nakakayod na nga eh.
Sa'yo nagalit?
Sabi, sabi niya, wala ka ba relasyon dito? Parang pinagbibintangan ba niya, baka kilala ko daw, parang gano'n, baka akala niya akin. Mga tao talaga.
Baba, baka pagbabayaran ka ng kanal.
Tinulungan mo na. Saan nakakita, tumulong ka na, parang masama ka pa.
Naka yung lolo talaga? Oo.
Kasi tapat ng bahay niya. Sinapagalitan niya, bakit daw na ganon?
Ah.
Nasira daw yung daan. Eh, paano hindi masisira? Eh, may kanal talaga, tapos puro tubig, hindi kita ng driver. So, madaling sabi, na-shoot na nga yung driver.
Parang
Ito kasi sinereklamo niya nasira. O, yan o. Siyempre, nagkanal. Nasira, eh talagang sira na dahil may butas talaga eh. Pero ang punto dito, nalubog na nga, nabalahaw na nga eh. Pinagagalitan pa niya yung ano, ba't daw nasira yung daan? Eh sabi ko, anong gagawin natin? Eh sabi ko po, kaya nga po tinutulungan na lang natin para maialis na. Kasi pag di naialis siya, mas abala po yan. Nakaharang din sa harap nyo. Eh problema, parang galit pa sa akin eh. Sabi niya, ano ba, may relasyon ka ba dito? Wala ka ba relasyon dito? Eh parang ang tating kakilala ko o ano, kaya parang kasalanan ko, damay ako. Tinulungan ko dahil nakita ko, apat na sila nagtutulak, hindi pa nila mai maiangat yung ano.
Dapat,
Dahil alam ba't hindi nila maiangat? Yung ilalim nakakalang na doon sa ano, sa mismong semento, sa kalsada.
oo, nakakalang na nga yung, yung parang bakal doon.
Yung bakal ng ilalim ng kotse, kumbaga yung parang lower control arm yata, parang gano'n.
Oo.
Basta yung ilalim niya parang sa chassis na nakakalang na sa kalsada dahil sa sobrang lalim.
Continue straight for one hour and twenty-eight minutes to sixty-six Rizal.
Palit yung gulong. Sisisihin mo pa yung driver. Hindi na maalam ng driver yung kalsada dahil puro putik, puro, puro tubig. Malay ba nila malalim yun? Siyempre gigilid sila dahil nagkakabit yata sila ng parang internet or cable, parang gano'n.
Hmm.
Pag mga gano'n, kaya hindi namin maangat dahil dami nagtuturo. Sabi ko kanan mo, gusto kaliwa, kaliwa dahil gusto niya palayo sa kanya. Dahil yung putik pa pupunta sa kanya. Eh intindi mo pa yung gano'n, kailangan makalabas nga. Imbis makatulong ka, eh parang nanga...
Hindi nga ka, hindi kaya ng kaliwa, lulubog ulit eh.
Kaya nga, kakalang na uli yung bakal sa ilalim.
Oo, kakalang ulit.
Eh, ang problema, eh, dami nagtuturo, eh, nagalit siya dahil nadumihan yung harap niya. May tubig daw doon. Eh, di pa simento mo yan kung tingin mong ano.
Oo.
Sus naman talaga. Pero minsan mahirap makipagtalo sa medyo nakakatanda kasi pipilit nila yung gusto nila. And gusto lang naman natin maitanggal doon. Matanggal lang natin doon sa puti, sa pagkakalubog yung, yung multicab na yun. Yun lang gusto natin gawin dahil naawa tayo sa kanya. Kaya lang yung may-ari ng bahay na dalawa, yun yung nagagalit. Pero yung isa hindi naman, naintindihan, tinuturo lang kung paano. Ito isang turo, diretso mo, diretso mo. Basta gusto niya mawala sa harap niya. Pero mas kakalang uli doon, hinatak na nga natin paatras. Minsan tutulong ka para masarap sa pakiramdam. Pero nangyari, parang mas stress ako eh. Tumulong ka na, na-stress ka pa. Ay nako, God bless na lang. God bless sa lahat. Mag-iingat palagi.